Hello guys, good morning.
Welcome back to my channel.
Sasama ako sa Nyugan. Tutulong ako kay ate simula sa pagtatanim ng pinya. Hindi alam ni ate sasama ako. Pero nagagayak na ako. Bago siya dumating, ready na ako. Nagbaon ako. May baon sila pero malamang hindi ako sakop. Kanin, ulam, dilis. Hindi pa kasi ako nag-aalmusal. Lutuin na Shanghai. Yan, panulsi. Then, pagkatapos kong mapak yung dadaling ko, maliligo na ako. Laman ng bag ko, nagdala ako ng prituhan, nagdala ako ng oil. Baka wala kasi dun eh. Then ito, mga baon-baon ko. Yan, isang bag siya. Okay na guys, ready na ako. Sino ate? Sama ako ate? Masama ako?
Ay, ang ulam kay Tiyo.
Ay, may baon ako sarili. Gayak na ako.
Saan na yung baon mo?
<laughs> Bye, Francie! Alis na kami guys. May dala akong pantanim na rambutan. Sinagdala Resort. Guys, oh, ganda ng pagulong.
Tama yung kawayan, tama ko pa.
Bye na Ate Shirley. Guys, oh, sayang yung tubig oh. Sira yung tubo ng Prime Water. Maputik ang daan papunta sa Nyugan. Ipadlock ang bike para hindi nila maanuhan. Gusto-gusto talaga ng bata kalsada. Para kang totoong rider.
Napala doon sila sa urban.
Nandito na ulit kami. Dito na ulit kami sa Nyugan. Malapit na sa bahay. Daming nahulog na mga nyug. Sayang. Ito guys, oh. Kahit tapos na yung bagyo, patuloy pa rin yung pagbagsak nila. Yan. Kaya sobrang sayang pag nagkakaroon ng bagyo. Ito guys, oh, ito yung ulingin. Rambutan. Itong natumba dun sa may tabi ng bahay nila ate. Kinareta pa dito para dito ulingin. Hindi pa magawa hanggang ngayon. Busy pa. Busy pa si Kuya Gary. Ayan siya guys. Oh, ayan yung balloon. Diyan siya uulingin. By size yung pagka ano nung kahoy. Para hindi siya nagiging abo. Ma-estimate nung gumagawa.
Dito guys, magtatanim tayo ng rambutan sa paligid nitong bahay kubo. Yan. Bakod naman tong. So, pipili lang tayo ng lugar na pwede siyang ilagay rambutan. Madamo na siya. Bawat puno guys, lalagyan natin ng dalawa. Yun lang kasi babae ang namumunga nito.
Isang puno, gawin nating dalawa.
Yan guys, nakapagtanim ako. Dala-dalawa sila. Yan. Saka dito.
Dapat kasi babae ang rambutan para mamunga.
Ito guys, ano to? Saluyot. Lagay tayo ng saluyot dito. Yan, mula dyan hanggang dun. Yung may takip na yun, puro luya. Dito tayo guys, gawi sa pinyahan. Pinyahan ni Kuya Gary. Papanoorin natin paano sinisimulan itanim ang pinya. Yan. Pagkakatapos anihin ng pinya, pinapasuhi muna sila bago bunutin. Bubunutin lang siya pag may mga suhi na. Yan, ang ganda ng pinya. Eto siya guys, oh. Dating pinyahan to, ngayon mga suhi na ang nandito. Pagka kinukuha yung suhi, ang tawag naman ay pagpupungkat. Sa isang puno, napakaraming suhi niyan. Magiging kung ilang times ang isang puno dati. Ito si Kuya Gary. Tinatanggal niya na yung mga puno. Dating puno ng pinya. Hanggang dun siya. Ayan guys, yung butukan. Pahingahan.
Buti hindi nagiba ng bagyo to.
Hanggang dun yan. Mapapansin mo lang kapag ka nabunot na yung pinya eh. Akala mo damo-damo lang. Pero hanggang dun talaga siya.
Langka pala to guys. Natumba ng bagyo. Napakatagal na puno na nito pero ngayon lang nabuwal pala to. Ngayong bagyo na to. Ayan guys, oh. Almusal ko muna itong bulinaw. Ginanga ko tapos prinito lang. Okay na guys. Finish. Busog na.
Trabaho na kami guys. Dito kasi itatanim yung mga suhi na makukuha.
Pwede siya sprayin yung damo kaso maulan kasi ngayon eh. Medyo ano, mas maganda yung gamas muna.
Yan.
Habol ka ate, hugasan mo muna yan.
Bago na tayo.
Nasugatan si ate guys, gawa ng asada. Ayan.
Buti na lang hindi malalim.
Ha?
Ano mo muna yung na muna kay malamig-lamig na. Dinali pa naman niya sa kanina.
Hinasa ni Kuya Noy? Kaya pala matalim.
Rinayuber. At ako ngay ano, nakaikang baga. Ay pumitik.
Hindi, aabangan mo yan, tapon ng asada mo.
Ay medyo na ano ako, na out ba ano at yun nga ning ugat. Yung ugat.
Hataw ka kaya ng hataw kanina ate, kahit nag-uurog tol.
Okay na lang ba?
Yan guys, ganyan magsimula ng pinyahan. Yung iba naman, spray talaga yung damo. Pero
May oras ay naghahabol ng oras.
pagka gusto mo nang makatanim, tapos yung pag-spray hindi effective agad-agad, edi magamas ka na lang muna. Palapad yung gawa ko. Pansarili naman eh. Para pag pinarito siya, yan. Pag pinarito siya, medyo ano, medyo madaling mapasok yung loob, madaling maluto yung karne.
Okay na guys, luto na. Medyo may sunog kasi apurado kapag kauling yung ano. Yan. Ito naman yung tuyo. Pwede na to. Yan guys. Medyo malawak na din. Lunch time na. Umulan guys. After lunch, konting oras na lang kami nakagawa. Kasi umulan na talaga. Babalikan ko lang yung kalkag kasi naiwan bago kami umuwi. Magpo 4 o'clock na kasi ng hapon dito. Yun, nagamasan namin.
Ang ingay ng mga tikling. Yan yung tikling kung tawagin namin dito guys.
Ito. Pagka ito ay nagamasan na, dito na itutusok yung mga pinya. Yung mga napungkat doon, dulas. Yung mga suhi doon, gawi. Kunin ko lang to guys. At maya-maya uwi na kami. Malamig na eh. Nakakatamad ng gumawa. Lapit lang sa bahay kubo. Ready na kami guys.
Hindi ka naman ta, di naman ako naka...
Uuwi na naman kami.
Ito kasi ate Ping din ang ano namin.
Walang tao dito.
Noon.
Iiwanan na naman siya.
Una-una naman, ayusin ko itong bigasan ni Gary.
4 o'clock na guys. Uuwi na kami.
Uwi na.
Kasi maulan. Maginaw na.
Galang 1 piece.
Uwi na kami. May bitbit akong 4 na niyog.
Ay, na, ano,
Bye-bye house! Iwan ka na namin ulit.
ay, ano? Di ba ako, ano? Ngayon, bagay galing sa iyo. Ano?
Sobrang putik guys ng daanan namin.
Ilagayan mo.
Mula kasi dun sa bahay kubo. Baka mahigit 1 kilometro palabas hanggang makauwi sa bahay. So mapagod.
Pero okay lang. At least nalibang ako. Saan kasi nakakainit din sa bahay. Walang ginagawa. Ayan. Sapa. Maliit na sapa. Ang tawag dito ate, sanog ano? Mga sanog pag yung tubig ay sa tag-ulan lang nagkakaroon. Naririnig ko na ang tunog ng sasakyan. Malapit na kami sa kalsada. Ay! Pagod mamundok guys. Tubigan. Ganyan. Kapag tag-ulan dito sa amin sa Bicol. Pero pag summer, wala ito. Hindi talaga ito totoong sapa.
Tubig daw ito ng nawasa.
Whew, malapit na kami sa tabing kalsada.
Nunay.
Ha?
Tubig daw ito ng nawasa.
Anong gagawin natin ate?
Kung may tubig ka lang.
Hindi ko lang alam. Okay naman kanina na gripo. Puro putik ang aming dinaanan. Matatapos na lang, putik pa din. Kalsada na. Hindi pa rin aayos yung tubig.
Prime Water, marami pong walang tubig. Pakiayos naman po.
<laughs> Malapit na guys sa bahay. Nakauwi na rin.
Hello, housemates! Hello! Bago ako umalis kanina guys, pinakain ko naman sila. Para pakainin ulit natin ngayong hapon.